Samantala, dalawang flood control project ang natuklasan sa loob ng isang high-end subdivision sa Quezon City. Ang isa nga dito, deklaradong ongoing pa ang construction pero wala naman palang ginagawa. Si Isaiah Mirafuentes sa report exclusive.
September twenty, twenty twenty-five, inilabas ng Quezon City Government ang listahan ng kanilang mga flood control project. Umabot sa mahigit tatlong daang proyekto ang mayroon sa lungsod simula twenty twenty-two. Sa listahang inilabas ng Q C L G U at impormasyon mula sa isang concerned citizen, umagaw sa aming pansin ang dalawang proyekto sa District five. Ang isa ay may contract I D na two four zero F zero zero two, habang isa naman ay contract I D two four zero F zero one two eight. Sa two four zero F zero zero two, nakasaad sa proyekto na completed na ito at may pondong mahigit sa forty-eight million pesos at may address na Brittany Annex, Barangay Santa Monica, Quezon City. Makikita rin sa dokumento na ang pangalan ng kontraktor ay D T Ratio Incorporated at permado pa ang dokumento ng ilang opisyal. Hinanap namin ang address na ito pero ang masaklap, inilagay ang flood control project sa loob ng isang pribado at high-end subdivision. Sa video na ipinadala ng isang concerned citizen, makikita pa sa loob ng subdivision ang tarpaulin na para sa flood control project. Natabunan na ito halos ng mga halaman. Makikita rin sa video na halos wala namang bahay sa lugar na nilagyan ng proyekto. Puro damo at talahib lang. Isa pang contract I D two four zero F zero one two eight na may halagang mahigit sa thirty-two million pesos na may contractor name na R C D G Construction Corporation. Pero this time, hindi detalyado kung saan ang lokasyon. Ang nakalagay kasi, Barangay Pasong Putik, Quezon City lang. Nakuha ng P T V News ang ilang dokumento para sa proyekto. Kasama na ang design plan nito. Makikita rin ang proyekto ay nasa kahabaan ng Beverly Avenue at Bishop Avenue. Natunton din namin ang lokasyon ng sumunod na proyekto at aming natuklasan na ito ay nasa pareho ring private at high-end subdivision kung nasaan din ang unang proyekto na aming nabanggit. Sinubukan naming magtungo sa lokasyon.
Magandang hapon uh, from P T V four. Sir, may check lang kami sa loob regarding sa isang uh, flood control project.
Inutusan kaming magpunta sa admin.
May check lang po sana kami sa loob na flood control project.
Pero hindi kami pinayagan. Ngunit mula sa isang concerned citizen, makikita sa video ang lokasyon ng proyekto. Sa listahan, ongoing ang construction nito. Pero base sa video, wala namang ginagawa. Anong nangyari sa proyekto? Ayon sa isang anti-corruption lawyer, ang pondo ng publiko ay dapat inilalaan sa kapakinabangan ng publiko. Ang pasilidad sa loob ng isang pribadong subdivision ay para lamang sa mga residente sa loob ng subdivision. Kagaya ng pondo ng publiko, Hindi dapat ito ginagamit para sa exclusive use ng mga residente sa loob lamang ng isang subdivision. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.